Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, ngayong buwan po ng Hulyo, dahil ito po ay buwan ng kapistahan ni San Ignacio de Loyola, nais ko po sanang magbahagi ng ilang mga pangunahing turo ng aming patron, ang sundalo ng Espanya na naging sundalo ni Jesus. Begin with the end in mind. Yan ang makabagong kasabihan. Linawin ang layunin bago magsimula sa gawain. Malinaw na malinaw po kay Ignacio ang pinakalayunin, ang pinakapundasyon ng ating buhay, ang pinakadahilan kung bakit umiiral ang tao. Anya, nabubuhay ang tao para makapiling ang Diyos habang buhay. The goal of our life is to be with God forever. Ganon kalinaw. Nilikha tayo ng Diyos upang tayo ay maging kabahagi ng pagmamahal niya, ng buhay niya. At dagdag pa ni Ignacio, lahat daw ng bagay dito sa daigdig ay tulong o kasangkapan lamang para maabot natin ang nag-iisang layuning ito. Ang yaman mo, ang oras mo sa daigdig, ang talino mo at kakayahan, ang mga taong nakakasama mo sa buhay, lahat ng yan dapat ay tumutulong upang lalo kang mapalapit sa Diyos, upang mabuhay ka sa pag-ibig ng Diyos. Kaya simple raw ang tanong natin sa pang-araw-araw, ani Ignacio. Pinipili mo ba lagi ang Diyos? Lahat ba ng ginagawa mo ay patungo sa Diyos? Lumalapit sa iyo sa Diyos? Yan po ang turo ni San Ignacio, kapamilya. Ikaw, ano nga ba ang pinakalayunin ng buhay mo? Amen.